Hello, good morning guys. Good morning. Yan guys, welcome to my channel. Ayan, ito na ulit guys yung ano, ginagawa namin. Yan, good morning sa inyong lahat. Magandang umaga. Ayan guys. Ginagawa na ng ano, akyatan ng ampalaya ko. Ayan, inaanak ko na yung gumagawa. Oo, balit. Laki na. Ayan, siya na yung gumagawa. Siya din nagdala niyan. <laughs> Mahirap kasi manguha guys doon sa ano, sa mga puno. Oh. Hindi ako sanay. Tsaka nakakatakot baka may ano, ng ano doon. Nangangagat sila, kabisado nila yan. Yung trabaho nila, alam na alam nila kung merong ano doon. Panganib. Ayan, kaya ayan, sanay na sanay siya na lang pinakuha ko. Inaanak ko nga pala ito guys, si Ramil. Ayan, yung minsan ipinakita ko sa inyo na nanguha kami ng buko kasama ng mga bata. Yan ang mga anak niya. Yan, ngayon lang siya nagkaroon ng ano, panahon kasi Lunes hanggang Sabado. Ando doon siya sa pinsan ko nagtatrabaho. Yung pinsan ko naman yung ano nila, yung business. Yun, nag-ano sila ng niyog. Nagbubunot ka doon? Ayun, nagbabalat ng niyog. Ayun ang trabaho niya doon, Lunes hanggang Sabado. Kaya buti nagkita kami. Ayan, sinabi ko sa kanya. Ayan, nagawa na ng ano, solusyon yung aking ano, ampalaya. Kasi ang tagal ko rin kasing iniisip yung bayaw ko sana. Kaso nagka-problema naman yung paa niya. Kaya ayan, siya na lang yung ano, kinausap ko. Kaya ayan. Ayan, okay na okay na. Ayan oh. Mataas na sila guys. So ilang ano na lang. Aakyat na yan. Ayan oh, mataas na. Ito, ilang ano na lang yan. Ayan, good morning guys sa inyong lahat. Ayan, shout out, lalong lalo na sa ano, sa kapwa ko rin nagpa-farming. Ayan, marami ako guys ng mga ano, marami akong mga kaibigan na kapwa ko rin subscriber, na subscriber din nila ako. Ayan. Nag-aanuhan kami. Nakikita ko rin yung pagpa-farming nila.
Ayun. Ayun, oh. Unang-una yung pag-aalaga ng baboy. Yan, shout out guys sa inyong lahat. Lalo na kay ano, Cacho Alexander Vlog, ITV. Ayan, at saka kalimutan ko pa yung iba. Bayan nyo guys, sa susunod ililista ko para isa shoutout ko kayo. Babasahin ko isa-isa. At maraming salamat na kayo ay ano, napanood nyo ang aking video din. Ayan, ito naman guys yung ano, paglalaanan ko sa susunod. May gagawin din ako dito. Dito sa aking grapes. Ayan, lalagyan ko ito ng ano, net para maiayos ko. Kailangan talaga para maprotektahan. Ayan, umaakyat na rin sila. Lumalaki na din. Ipakita ko na sa inyo guys sa lahat dito sa farm yung ginagawa ko. At ito naman oh, isa ito na lalagyan ko rin ng ano, bakod para hindi sila mag ano ba, tumumba. Kasi gumaganon kasi ito pag hindi mo lagyan ng ano dito. Lagyan mo ng harang para tumayo sila. Yan yung gagawin ko pa. Wala pa kaming bakod. Ayan, ito ano ito guys. Ano, yung red bell pepper. Hindi ko alam kung bigay ito ng kapatid ko na galing sa Baguio, yung malalaki. Mayroon kasi silang ano, binibigyan sila ng kaibigan nila ng ano, yung red bell pepper. Ay, ito galing sa kapatid ko. Ano? Ayan guys, ang aking kamatis. Yan, malaki na rin. Yan, lalagyan ko rin ito ng ano, pangharang dito, nakawayan din para hindi sila bumaba. Ayan guys, ang gagawin ko pa din. Ayan, kamatis din yan. Ayan, ito kasi guys yung sili. Tapos meron naman dito tumubo na ano, na mushroom. Hindi ko alam kung anong ano pangalan nito, pero alam ko nakakain to eh, na mushroom. Ayan, siguro iisipin ko rin guys magpatubo ng mushroom. Ayan, kasi may nakita din ako eh na kung paano. Tsaka marami kami ditong dahon ng saging. Ayan, para makalibre din tayo sa ano, sa mushroom. Sa ibang lugar nga guys, eh, kinukuha lang nila sa ano, Sa tawag nito, sa kapunuan. Ano, yung lalo na sa parting ano, Finland, nakikita ko. Tsaka yung blueberry mushroom yan. Yung mga yamang kalikasan nila doon. At tayo din dito, pwede din tayo magpatubo ng mushroom. Ayan, susubukan ko rin, guys. Si oh, nakita ko oh, nakakain ito. Yan, lalo na kung ano, bago pa. Ayan, dito na tayo, guys. Ayan, oh. Ang bilis matapos. Ang bilis mga ano. Ayan lang. Tapos tatalian ko na lang yan, guys.
Wala itong kataas na?
Oo, okay na yan.
Kuha pa ako na.
Ah, ay oo, ng kaway. Oo, sige, day. Ayan. Ano, kung yung kaya mo, ha? Oo, para gagamitin ko pa din dito, doy. Sa ano, sa gilid. Ah. Ayan, uwi muna siya. Kuha muna siya ng kawayan. Para ano, may gamitin. Binuhat nga lang niya. Medyo may kalayuan din yan sa kanila. Papunta dito sa akin. Ayan, matibay, guys. Ayan, oh. Ay, inano niya kasi ito. Talagang inano, nilubog. Oh. Yan ang sekreto, guys, ng ano. Ah, naka-off na. Ah, magaling. Sanay kasi din sila dito. Tsaka doon sa bahay din niya, yung bakod niya, ganyan, kawayan. Kaya ano, sanay na sanay sila. Uy, sus, dahan-dahan. <laughs> Nadapa. Sumabit. Ayan, mga pamangkin ko rin, guys. Si Julia. Yan ang batang madaldal. Pero matalino siya. Magaling. Yan ang madalas na ano, nakakasama ko din dito. Parating pumupunta. Ayun, ito naman, guys, mamaya. Aayusin ko rin ito. Aanuhin ko na pagkain ng ano, pagkain ng aking baboy. Lalo na yung inahin, doon ko sa kanya ibibigay. Yan, lilinisan ko katapos iano ko rin. Yan, ano, tatadtarin ko rin yung ano, para mailuto. Ayan. Maraming ano, maraming pakinabang pala yung pwede mong i-ano sa ano, sa pamamaraan. Tapos may pangtanim na din ako. Ayan. Ayan, magtatanim ulit ako. Ilalagay ko dyan sa paligid. Dito, dito rin. Ayan, ilalagay ko naman, guys, sa sako. Ayan. Okay na rin yun na dito sa baba yung ampalaya, dito naman sa baba yung kamote.
Ayan, at saka inano ko na rin talaga, kinuhaan ko na ng ano, talbos kanina. Tapos ito naman, itatanim ko din dyan sa ano, sa paligid namin. Yung doon sa pagtatanim ko ng okra. Ayan, dalhin na nga natin ito dito, guys. Kunin natin ito. Ayan. Hindi mo lang din mamamalayan. Marami na din ito. Ito yung gabi din. Yung ano, staring. Ayan. Ayan, dito ko na lang sila, guys, ilalagay. Kasi tataniman ko nga ito dito ng okra. Ayan guys, ito na yung okra na pinapatubo ko. Ayan, nilagay ko muna yung iba dyan. Pero sabi ng bayaw ko, pwede mong idirekta. Kaya meron ako nakalagay dito. Meron naman ako nakalagay dito. Ayan. Ito naman, oh. Ayan, dinirekta ko na. Ayan, tumutubo na rin sila. Ayan, maraming puno din ito na dito ko nilagay muna. Sa ano kasi kulang nga yung space. Kaya yung siya nga pala guys. Ayan oh, yung itinanim ni Jaime na mga kamuting kahoy. Ayan, umano na sila, tumutubo na din. Ayan na, ganyan na yung taas. Itinanim niya ito bago umalis. Dito palibot ito. Ayan. Dito sa pagbabakuran namin, pasok sa bakuda. Ayusin natin ang ating ano, ating orange. Ayan, aanuin ko pa ito guys, hahabukan ko pa. Oh. Ayun. Okay na oh. Talaga nasisikatan ng araw. Kaparo din ito oh. Ayan. Tsaka ang aking mga papaya.
At tapos ito, sayang nga lang guys. Oh, hindi ko alam kung nasa ano, sobra ko sa dilig. Ayan, buhay na nga sana siya, malaki na. Pero nakita ko dito sa may ano, puno, ayan, na ganyan siya. Kaya hindi natin alam kung dito lang sa ibabaw yan. Yung ano din niya tutubo pa. Ayun guys, good morning sa inyong lahat at saka magandang umaga. Yan, shout out sa lahat ng mga nagpa-farming din. Ayan guys, for today's video, ayan, nagawa na natin ng ano, akyatan ng aking ampalaya. Tsaka maraming salamat guys sa panonood ng aking video. At huwag nga pala kalimutan mag-like, comment, tsaka mag-subscribe para updated kayo sa susunod na video. At guys, please mag-subscribe naman kayo sa akin. At ano, maraming salamat sa suporta. Yun, thank you guys. Magandang umaga. Yan, happy farming ulit sa ating lahat. At ano, sa mga ano din, sa iba na gustong magkaroon ng ano, yung pinagkakaabalahan na mayroong ano naman tayo, may makukuha na maganda din na ano, exercise sa ating isipan at saka meron tayong ano, yung pangkabuhayan na magagawa. Thank you guys. Magandang umaga.